Guys! For today's video, bibilangin natin ang pera sa baso. Kasi wala na tayong allowance. Matagal pang sahod. Guys, wala na tayong allowance. Yan, ang pera sa baso. Naubusan na, wala na tayong allowance. Matagal pa ang sahod. Kukunin natin guys, bibilangin natin kung ilan ang laman nito. Wala na tayong allowance guys. Kaya bibilangin natin kung ilan to. Pera sa baso. Kaya wala na tayong allowance. Ito, bibilangin natin to. Yan, twenty pesos ng Pilipinas. one, five, one K D. six, seven, ten, three K D. four, two. Wala na one hundred. Ubus na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. five, two, three, four, five, six, nine, ten. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito guys, tira, ibabalik natin sa baso. Ito ang lahat-lahat. Ayan na guys, ang lahat, lahat na naipon sa isang buwan. Kaya wala nang allowance, dudukutin na natin. Bibilangin natin one, two, three, four, five, six, seven. seven K D nga coins. At saka ito, seven hundred fifty pills. So, sa seven hundred fifty pills, meron akong meron akong seven K D and seven hundred fifty pills. Mahirap talaga guys pag walang nang allowance. Ubos na ubos na talaga. Buti na lang araw-araw naglalagay ng one hundred pills or two hundred pills, fifty pills sa loob ng baso para pagdating ng panahon, may makukuha ka.
Hirap talaga pag walang allowance, walang pera. Punta ka ng trabaho, walang pamasahe. Wala kang maidukot sa bulsa mo para may, bil- may gusto kang bilihin, hindi ka makabili kasi nga wala na, wala nang pera. Ubos na. Kaya mag-ipon-ipon kahit konti.